For today's mga video, mga uncle o mga auntie, naa mi diri karon sa Old Port ng Doha. So guys, kung nakikita nyo is napakagandang view dito. Ayan. So, ayan. Kasi Uncle o nagbaktas. <laughs> Ganda dito guys, oh. Ayan. So dito parang ano siya, ang dami niyang ano, may mga restaurant, may siguro yung sa taas ano yan. Hindi ko alam. Parang bakasyonanan siya ng mga ano ba, ng mga taga ibang lugar din. Ang ganda guys. Maraming restaurant, so pwede ka magkape, tapos ang harapan niya is dagat. Ayan. So, ayan. Pwede ka mag-upo-upo dyan sa gilid ng dagat. Ayan. So, kung punta ka dun sa ano, dun sa kabila is makikita mo halos ano, mga puro mga bakasyonista dyan naglalakad. Ang ganda ng view dito. So, ayan oh, restaurant yan. Restaurant. So, kahit pala gabi may ano. Para siyang ano. Kahit pala gabi, may nagtatrabaho dito. So, parang under construction pa siya. May mga natapos naman na dito. Yan, yung restaurant. Yan yung sasakyan, parang ano ba, kumbaga sa mga, diyan sasakay yung mga ano, bakasyonista pag hindi na nila kaya maglakad. Malaki pala siya, oh. Yan. So dito, karugtong lang to ng old port ng Doha. Yan, kung makikita niyo yung building na yan, yan yung ano, parang port siya ng mga bangka. So kaharap lang siya dito. Ayan. So diba guys, nakaka-amaze ang view. The view of old Doha Port in Qatar. Ganda niya.